What's up mga pamangkin? Magandang araw sa inyo. So, napakaganda ng panahon. Hindi siya makulimlim kasi mga nakaraang araw, bukod sa makulimlim na, panay ano pa, panay hamog ba hamog pag umaga. Tapos, ang tawag dito, maulan. Parang umuulan-ulan. Tapos, bali ito yung ano natin. Oy! Ito yung ating neighborhood. Ayan. Medyo maingay kasi merong naglilinis doon. So, bali, ngayong araw, masayang masaya ako kasi ito na yung araw. Ito, or ito na. Dumating na yung pinaka panahon, pinaka araw na hinihintay ko. Paano ba? Pero, sobrang saya ng puso ko, sobrang sayang saya, sobrang ang saya-saya ko. Kasi ito na yung panahon, ito na yung araw, dumating na yung time na makukumpleto na ako. Mamaya malalaman nyo kung ano yung sinasabi ko. Mamaya malalaman nyo at makikita nyo kung bakit ako masayang masaya. Sobrang tagal kong hinantay to, sobrang tagal kong hinintay, sobrang tagal kong inantay ng pagkakataon na to na dumating. Nasabi ko sa sarili ko, darating ang panahon, darating ang time, darating ang time na magagawa ko to at makukumpleto ako. Kaya, update ko kayo mamaya. Basta, ayoko pang sabihin, pero yun, wala. Hindi ko na alam kung ano yung sasabihin ko pa, pero yun. Basta sobrang saya ko, sobrang tuwang-tuwa ako sa nangyari. So, ito na talaga yung time, ito na yung pagkakataon.
I think of you.
Maraming maraming salamat sa guys.
My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forevermore. Find my forevermore, the more. Through every storm, You're my guiding light. In your eyes I see the stars align. With you I'm whole, with you I'm complete. In your love my heart finds its beat. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forevermore. In your arms, I feel alive. With you, I soar and thrive. A love story written in the skies. In your love, my spirit flies.
Okay, so bali nandito na kami sa airport. Naantay na kami. Pasalubong. Yung kasama ko, Kuya Big. Sa kanya ako sumabay. Tapos gagawin namin lahat ng bagahe sa kanya na lang. Tapos magtetren na lang kami. Magtetren na lang kami ng pauwi.
Ano yung bag?
Kaya
Ito, hawakan mo lang yan. Panguto mo yan.
<laughs> panguto.
Sabi mo secret weapon.
Secret weapon. Kay Bonso. Secret weapon kay Bonso. Parating na si mga anak ko. Tagal lang namin inantay ito. Napakatagal kong inantay. Pagkakataon na to. So, balikan ko kayo mamaya.
A few moments later.
In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forevermore. Find my forevermore, the more. Through every storm, you're my guiding light. In your eyes, I see the stars align. With you I'm whole, with you I'm complete. In your love, my heart finds its beat. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above.
Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forevermore. In your arms, I feel alive. With you, I soar and thrive. A love story written in the skies. In your love, my spirit flies. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, a love story in every storm. You're my guiding light. In your eyes, I see the stars align. With you, I'm whole. With you, I'm complete. In your love, my heart finds its peace.
Okay, so yun. <laughs> Waiting na kami ng tren papunta sa Tampere. Eto na sila. Ayan. Nandito kami kasi malamig sa labas. Ayan. Si Bunso. Si ate. Sila ate. Ayan sila. Ayan si Bunso. Naka-stroller na. Binigay lang sa amin yung stroller. Sa kaibigan namin.
Na Landi. Lalabas ka na naman,
Waiting lang ako. Waiting lang kami sa tren. Kasi parating na rin yung tren. In 15 minutes, parating na yung tren. Kaya after ng tren, pagbaba namin sa Tampere, sasakay ulit kami ng tram. Tram naman para pauwi dun sa bahay. Malapit sa amin. So, yun. Medyo malamig kasi dito sa labas kaya doon pinapwesto ko muna sila doon sa loob. Ay, salamat talaga. Sobrang salamat kasi sobrang ligtas yung biyahe nila. Kaya nagpapasalamat ako kay Lord kasi yun. Posible pala yun, no? Grabe yung pinagdaanan ng hirap. Basta sobra. <sighs> Maraming maraming salamat talaga kay Lord.
Natatawagan naman siya, ano, siya ngayon nasa bahay ko lang
Pati yung isang bata tuwang-tuwa.
Hi!
Si Sir.
Uh-huh.
Okay, so nakasakay na kami ng tren. Naglalaro na rin si Sabsab kasi ito yung sasakyan namin. Merong palaruan. Palaruan. So, yun. Sorry sir, di ako nakapag-video kanina. Shout out pala sa'yo. Kay Sir.
Sabi.
Sir. Shout out sa'yo, sir. Taga Malabon ka pala. Kapit bahay lang tayo. Tsaka kay ma'am. Shout out po sa inyo mag-asawa. Naway makita pa namin kayo. Salamat din ma'am kasi pinanonood mo yung vlog ko. So yun. Biyahe lang kami 2 hours. At yun. Antay na lang kami. Biyahe lang kami 2 hours. Yun. Sab-sab. Tuwan-tuwa. <laughs> Update namin kayo pagkapababa na kami.
The next day.
Go that way. Come on. Woo! <laughs>
And si Bunso. Medyo naninibago pa siya kasi syempre first time niya nakakita ng snow. Grabe no. <laughs> Hindi ko din na-expect na makakasama ko yung pamilya ko dito. Naantay namin si Mrs., si Mama.
Aalis niya yung
Sige, hayaan mo siya.
good girl. <laughs>
Hayaan mo siya, hayaan mo siya. Wow!
Yay!
<laughs> Tuwan-tuwa siya.
Yep, yep, yep. Come up in the stairs.
First time niya
Come on.
maka-experience ng snow sa Bunso. So, yun. Yun nga. Dito na yung mga anak ko. Nandito na kami. Kompleto na kami. Sobrang hindi ko rin na-expect talaga. Sobrang thankful. Sobrang thankful kay Lord kasi after 2 months ng application nila, after 2 months ng application nila, na-approve din sila agad. Ang tagal nang nantay namin. Then, good thing, bakit napapansin nyo, iba na yung bahay, iba na yung lugar na kung saan tayo nakatira ngayon.
Ayaw niya.
Good thing kasi after nung ma-approve nila yung visa nila, palipat na kami ng bahay nun. So, yun nga, dumating na rin yung blessings na ganun. Kaya, Sobrang thankful kasi at least kahit papaano, mas maluwag yung bahay. Mas malaki yung bahay na tinitira namin para sa amin. Para sa aming lima. Natatakot pa siya eh.
Go! Go!
Okay, 1, 2, 3. <laughs> Oh, tuwan-tuwa eh. Siyempre, iba din yung saya pag yun nga, nakita mo masaya yung anak mo, di ba? Halos 2 years ko silang hindi nakita. Almost 3, magti 3 years na. Hindi nakita, lalo to si Bunso. Buti na lang kahit papaano sumasama sa akin si Bunso. Ayusin mo yung ano niya, nak. Ayusin mo yung hood niya. Lalo yan si Bunso. Hindi niya ako kilala, hindi niya pa ako nakikita ng personal. Dito pa lang, pagdating na pagdating lang dito sa Finland, doon niya pa lang ako nakita.
Go there.
Kaya, yun, nagpapasalamat sa mga kaibigan, sa mga nakasuporta, sa pamilya namin.
Go there. Let's go.
Salamat kay Lord, syempre, higit sa lahat. Salamat din sa mga kaibigan na nagdasal. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga
Come on. Look matter.
ng pamilya na nanalangin o nagdasal na dumating yung time or dumating yung pagkakataon na makasama ko yung mga anak ko. Si ate nandun sa taas, yung panganay nasa taas. Nag-aantay na lang kami ng, na-enroll ko na rin sila na sana mag-reply agad or mag-response agad yung
Bear.
sa school para kahit papaano yun, makapasok na din agad sila sa school. Ayan. Diba?
Go! Come on!
Tuwan-tuwa. So, yun.
Come on!
Sobrang unexpected talaga. Sobrang overwhelming talaga yung nangyari na in like less than 3 years span, o basta less than 3 years, nakasama ko na yung pamilya ko, nakasama ko na yung mga anak ko. Una si Mrs., and then after yung Mrs., yung mga anak ko na, lahat sila tatlo na na-approve. Sobrang thankful talaga, sobrang thankful sa lahat. Sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng nanonood. Maraming maraming salamat sa inyo. At maraming maraming salamat sa inyo lahat. Sabi ko nga, lagi ko sinasabi din na pag may mga nagtatanong sa akin, nag-aalanganin, basta lagi ko lang sinasabi, tiwala ka lang, isipin mo lang kung ano yung dapat, isipin mo lang kung ano yung tama, gawin mo kung ano yung dapat mong gawin. Yun siguro. Stress, anxiety, lahat yan, darating yan, pero kailangan mong i-overcome.
Darating din yung time, darating din yung panahon na makakasama mo pa rin, makakasama mo rin silang lahat. <laughs> Di ba? Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!
Every moment with you feels like a gift from above.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye ka na!
Bye, guys.
Forever and always, you're the one I adore.
Bye-bye!
In your love, I love story in every storm.
Tara na? Tara na.
You're my guiding light. In your eyes, I see the stars align. With you, I'm whole. With you, I'm complete. In your love, my heart finds its peace. Love rewind, sweet love, it's you I dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever.